Sa nalalapit na selebrasyon ng mga manggagawa sa Mayo 1, iba't ibang aktibidad ang inilaan ng Department of Labor and Employment na tiyak na makatutulong sa mga Pilipino. Yan ang ulat ni Sue Jin Kim.
Handa na ang kagawaran ng paggawa o DOLE sa mga aktibidad sa Labor Day sa unang araw ng Mayo. Halos 100 job fair sites kung saan mahigit 200,000 trabaho ang bubuksan para sa mga Pilipino. Dadaluhan ito ng mahigit 2,000 mga kumpanya o employer. Ayon sa DOLE, ang industriyang nangunguna pagdating sa pangangailangan sa mga bagong manggagawa ay ang manufacturing, kasunod ang BPO, retail and sales, pati na din ang construction. Bukod dito, para sa mga Pilipinong nangangailangan ng livelihood assistance, kabilang halimbawa ang mga apektado sa PUV modernization, handa ring tumulong ang DOLE sa mahigit 30,000 pamilya. Ayon kay DOLE Secretary Bienvenido Laguesma, mas maraming mga Pilipino ang magkakaroon ng oportunidad maghanap buhay.
Kami po ay inspired at nagagalak na sa pagpapatuloy po ng pagbangon ng ating ekonomiya, nakita po natin na ang ating pong Philippine labor market remains robust.
Bukod din sa job fairs at payouts, mas ilalapit din sa mga manggagawa ang iba pang serbisyo katulad ng Kadiwa ng Pangulo Program. Magkakaroon din ng libreng sakay sa LRT2 at MRT1 para sa mga manggagawa sa May 1.
Ang Labor Day po ay para sa mga manggagawa, tungkol sa mga manggagawa, at tugon sa mga manggagawa.
Pinaghahandaan din ng kagawaran ang pagkakaroon ng Workers Rehabilitation Center para sa mga manggagawang napinsala habang nasa trabaho. Layunin ng ahensyang matulungan ang mga manggagawang ito na makabalik sa paghahanap buhay.
Gusto po namin na sila ay magkaroon uli ng balik buhay manggagawa. Na makabalik sila, na hindi sila parang ang feeling nila ay wala na kaming silbi.
Kasama din ang TESDA sa selebrasyon ng ika-122 Labor Day. Magkakaroon ng 70 TESDA sites kung saan libreng mag-sign up ang mga Pilipino para magkaroon ng karagdagang skills at kaalaman. Sujin Kim para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.